Ang hindi magandang epekto ng sobrang kabaitan. Alam natin, lalo noong mga bata pa tayo, ay na-educate na tayo ng ating mga magulang na maging mabait at dahil sa impluwensyado din tayo kung nakikita nating mababait ang ating pinanggalingan at hindi ito masama. Isang magandang asal ang kabaitan at alam natin na sa parte natin ay ginagawa natin ito batay sa ating budhi. Ngunit hindi natin alam na ang ginagawa natin ng kabaitan ay kung marunong silang magbalik nito sa atin dahil hindi lahat ng tao ay alam natin ang takbo ng isip nila. Meron ang kabaitan natin ay sinasamantala ng iba, basta ang mahalaga sa kanila ay pumabor ka sa gusto nila. Minsan, kahit ayaw mong sang-ayunan ang gusto nila, ay dahil sa ayaw mong sila'y magalit sa iyo o magtampo, ay napipilitan kang sumang-ayon at pagbigyan ang pabor nila. Habang sila'y nag-i-enjoy sa gusto nila, ikaw naman ay nagdurusa mentally, physically at emotionally. Una, posible na sa sobrang kabaitan mo ay maaari mong ikapahamak, halimbawa sa katrabaho mo o nakakasama mo, ay may gagawin silang iligal o labag sa batas. Dahil sa mabait ka at ayaw mong sila'y magalit sa'yo, mapipilitan kang sangayunan sila o pagtakpan sa maling ginagawa nila at maaari mo itong ikapahamak dahil madadamay ka sa maling ginagawa nila. Ikalawa, kahit pagod ka na, kapag gusto nilang hingin ang pabor mo, ang serbisyo mo, ay hindi ka na makakatanggi dahil nasanay na silang gamitin ka anumang oras na gusto nila. Ikatlo, apektado ang mga personal mong mga transaksyon at mga dapat gawin dahil sa pagbibigay mo ng oras sa kanila at ang oras mo sana para sa sarili mo at sa mga pangarap mo ay hindi mo mapagtuunan ng pansin dahil inuuna mo sila at habang sila'y lumalago, ikaw naman ay nauubos. Tandaan, matutong magbigay ng boundaries, hindi sa lahat ng oras ay laging oo ka sa gusto nila. Bigyan mo ng disiplina ang sarili mo dahil kung marunong kang rumespeto sa sarili mo at manindigan sa tama, matutunan ka rin nilang respetuhin. Hayaan mong sila ay maging independent, huwag mo silang binibaby. Iparamdam mo sa kanila na meron ka ring personal na gampanin at prioridad. Maging mabait pero huwag paabuso, matutong magkontrol pero huwag magpakontrol. Maraming salamat sa pakikinig.